Habang nagda-drone ako para maghanap ng misteryo, may nakita akong kakaiba sa gitna ng gubat. At hindi ito Jollibee. Isang diwata na nagtitinda ng balot sa kagubatan.
Ako nga po pala si Marites, ang balot vendor. Itlog po ito ng buhaya. Pag kinain ninyo ito ay lulusog ang inyong katawan at mapapasigaw kayo ng darna. Lipad.
Ngunit at sa kabila ng kagubatan ay ito ang nakita ng aking drone. Hello, bili na kayo ng balut, original po ito galing pa sa bibe. Huwag kayong bibili sa iba, baka maskam kayo. Balut! Balut!
Pabili po ng balot.
Ubos na po, sa iba na kayo bumili.
Puto po ang tinda ko, wala pong balot yan. Na kayo bumili sa matching. Puto, puto po tayo ng puto.